Guys, good morning! For today's video, gugora ang mga person. Kami ngayon ay mamamasyal. Tuloy sisimba na rin sa Tanay Rizal. Nagkayayaan. Kami ay dalawang sasakyan, magka-convoy. Pareho nga ng kotse. So yun, tara na mamasyal! Happy Sunday! Enjoy tayong lahat ngayong Sunday. At gabayan tayo ni Lord sa ating pagbabiyahe. Ayun, binabaybay na nga namin itong Magsaysay Road, Infanta. Sakop pa ito ng Infanta, Quezon. Malayo pa yung mismong Marilaque Road. Buti na lang at maganda ngayon ang panahon. Salamat Lord sa pinagkaloob sa aming magandang panahon ngayon. Ayan, kami dito ay masasaya at nagtatawanan at nakiyang mga batuta ay nakakaramdam na yata ng pagkahilo at kami ay dumadaan na sa may mga sigsag. Akin ang pinapas forward itong video na ito at talaga nga namang puro daan lang ang makikita ninyo dito at mapapanood ninyo. Pero napakaganda na ng kalsada dito. Yun nga lang, sigsag pa rin kaya talagang nakakahilo pa rin. At kung nakikita nga ninyo itong mga barrier ah, na nasa tabi ng kalsada ay ay on work na daan dahil yung ilalim na yan ay tumatabag dahil nga sa paglumalambot ang lupa dahil sa sobrang maulan. Karamihan ng pumupunta dito sa Infanta General Nakar Quezon at pabalik ng Maynila ay dito na dumadaan dahil mas maganda nga naman ang daan dito kaysa doon sa kabila, doon sa ang daan ay lalabasan mo ay sa Pami. At napakarami ding mga motorista ditong dumadaan, lalo na pag weekends. Ayan, nakikita naman ninyo dito sa aking videos na maraming dumaraang motorista. Mas marami pa nga ang motor kaysa sa mga four wheels na dumadaan. At ang tawag nga ng iba ay kamote riders dahil ang iba ay mahilig magpasikat, mahilig umovertake, o kaya naman ay sumisingit, kaya ganun ang tawag ng iba. Minsan nga ay nangangagaw pa ng linya dahil sa mabilis ang takbo at nabangking pa. Pero kahit maganda na ang daan dito ay kailangan pa rin mag-ingat ng lahat dahil nga sigsag at medyo madulas lalo na't paulan-ulan dito. Ang pagkakamali lang ay maaaring mag-slide ang gulong, maaksidente o mahulog sa bangin. Kaya mag-ingat po tayong lahat sa pagbabiyahe, mapamotor man or mga nakasasakyan, mga naka four wheels, van at kung ano-ano pang klase ng sasakyan na dumaraan dito ay kailangan mag-ingat. At dahil nga puro kurbada at marami ring bangin. Ako kahit medyo nakakaramdam ng hilo ay enjoy lang sa biyahe at may sound trip pa. Habang ang mga nasa likod ay inaantok na't nahihilo. At dahil nga sa maaga pang oras, mag alas otso pa lang ng umaga, ay ayan, makapal ang pag at dahil nga din dito ay paulan-ulan. Kaya ganyan dito sa bundok o para na tayong nasa Baguio. At malamig din ang simoy ng hangin dahil nga maraming mga puno. Way back two thousand fifteen yata yun or two thousand seventeen nung kami ay nagpupunta pa ng pinsan ko sa Sampaloc, Tanay Rizal. Ay hindi pa ganito kaganda or kalawak ang kalsada. At saka medyo may lubak-lubak pa rin. Ay ngayon ay oh, napakalawak at maganda na. Dinidevelop na talaga. Pinadaanan pa kami nga aksidente, nag-slide yata yung motor nila. Magpartner pa naman sila, itinulungan muna ni Kaloy kaya kami tumigil at hindi na makabangon yung dalawa. Nadagaan na ng motor yung isa, yung driver. Talagang karamihan ay dinarayo din itong lugar na ito dahil marami kang madadaan ng mga masasarap daw na bulaluhan. At libangan na rin ng mga riders or pampalipas oras nila, pantanggal ng stress dahil nga naman sa maganda ang daan dito at nakaka-relax kahit papaano.
Fresh pa ang hangin at iyon nga, green na green pa ang kapaligiran. Oh, at ayan, oh, kita nyo, sunod-sunod ang mga dumaraang motor at mabibilis pa ang mga takbo dahil nga sa maganda ang kalsada. Kahit lang ito ay may mga kurbada. Lalo na siguro sa summer, maraming mga darayo dito, mga motorista, mga bakasyonista na dito magsisidaan at dadayo sa pagsuswimming sa bayan ng Real, ng Infanta at bayan ng General Nakar. Kung dito kayo dadaan at di naman kayo nagmamadali, pwede kayong patigil-tigil at mag-selfie sa magandang view na makikita ninyo. Ayan, malapit na kami. Dito na ang daan papasok sa Regina Rica Shrine, Tanay Rizal. At dito ay pababa ang kalsada. Siyempre, bulubundukin, may pagtaas, may pagbaba ang kalsada. Ayan, sa wakas dito na kami papasok na at maghahanap ng pagpaparkingan ng sasakyan. Marami din nagpupunta at sumisimba dito. Ayan, nakaparking na po kami. Nandito na kami sa Regina Rica. At dito ay punta na muna kami sa simbahan. Pababa at pataas nga pala ang daan papunta doon sa simbahan. Medyo mahingil ka agad paglalakad at dahil nga pataas. O ayan, hindi pa man nakakarating sa simbahan ay patigil-tigil na at panay ang selfie, panay ang picture. Pero maaga pa naman, tamang-tama lang naabot kami sa misa. At ayan nga, pati ako oh, pabidyo-video pa. Umikot pa talaga at maganda ta naman ang view ay maganda ang paligid. Ayan, nandito na kami sa loob ng simbahan, hahanap na ng mauupuan na to. Marami na kaagad tao, halos mapupuno na. At nang magutom ang tatlong batuta, ayan, nagkakain ng tinapay. Pero bawal talagang kumain sa simbahan. Kailangan syempre galing nga kami sa biyahe, nagutom sila at ang isang batuta din ay nagsuka kaya talagang gutom. Kaya sorry po. Maganda rin magsimba dito paminsan-minsan. Pinakang family bonding nyo na rin. At ang batutang tatlo ay medyo makukulit, medyo malilikot. Maglit lang po ako ng video at selfie habang nasa loob ng simbahan at matatapos na naman ang misa. At nang matapos ang misa, ayan, kanya-kanya ng selfie, picture at video. At ngayon naman, ito, paakyat kami kay Poong Regina Rosari Shrine. Iya, ay talagang nakakahingal at pataas ang daan kapag hindi ka na talaga sanay maglakad ng ganito pataas. Ay talagang hihingalin ka pagdating mo doon sa taas, ay hingal na hingal ka. Pero okay lang at yun, para ka na rin namang nag-exercise. Ayan, akin ang pinapas forward at sobra nang napapahaba ang aking pag-voice over. Baka naman hindi na panoorin. <laughs> Tapos pagdating mo dito sa taas, ayan, kanya-kanya ding selfie, picture, video. Dito pala ay may mabibili ding mga kandila na iba't ibang kulay. Depende sa ipagdarasal o sa kahilingan mo ang bibilhin mo. May mga mabibili ding rosary at iba pa. Dahil nga tapos na kami umakyat sa Regina Rosari Shrine, ito, pababa na kami at kami ay pauwi na. Hindi na ako nakapag-take ng selfie, ng videos, picture. Dahil bawal pala doon ang cellphone sa loob. Kailangan ay magdadasal ka ng mataimtim at kung ano pang mga kahilingan mo sa buhay. Bawal din ang maingay kaya ngayon, ito, pauwi na kami ng General Nakar. Oops, teka, fast forward na muna tayo at sobrang napapahaba na ang pagbo-voice over. At dahil tanghali na rin at kami mga gutom na, ay kami muna tumigil dito sa Santa Maria para kami ay kumain dito at dito ay masarap kumain at maginhawa, may lilim ng mga pagkatapos nga namin kumain ay kami biyahe na ulit. Pero pagdating naman dito sa K M ninety kanina ay napakadaming mga riders dito at mga tao. Ngayon pagbalik ay marami pa rin dahil nga weekend ngayon kaya ganito. Nagkatamara na rin kami dumaan sa K M ninety kaya kami nagpatuloy na lang umuwi sa aming bahay. Mapagod na rin at inaantok. Pagkaraan ng ilang sandali, eto, nandito na kami sa tulay ng General Nakar. Welcome to General Nakar, ang aming bayan.
Ayan, we're here na ulit sa aming bahay. Thank you for watching. Please follow, like, and share for more videos. Bye-bye!